Hi guys, happy Thursday. Good morning and good evening, Pilipinas. It is 6:40 na ng umaga. Inaantok pa talaga ako, guys. Ayoko pang bumangon. So mga bata at si Daddy ay nakakain na. Nagpalit tayo ng ating scrub suit at nagsi-skincare routine na tayo. Naghilamos na rin ako. Kahapon pag uwi ko guys, sobrang pagod na pagod ako. So sa ating second job, nakalabas tayo almost 2 p.m. na. Si Daddy na ang sumundo nga kay ate dahil hindi na ako umabot. Napaka-busy natin kahapon at pag uwi ko talaga sobrang sakit ng katawan ko. So, uminom tayo ng ating gamot para sa Arthur na may halong pampatulog or yung ano, yung tinatawag nila na PM. Tapos kaninang umaga, para pagkagising ko guys kanina, parang lumulutang pa tayo sa alapaap. So ayoko pa sanang bumangon, but we have to work. Kaya naman, pinilit natin ang ating sarili. So ito na ang ating sunscreen moisturizer combo in 1. Wala tayong outstanding documentations kasi kahapon guys, pagkatapos natin mag-shower, tinapos ko yung ating home care documentation from Monday. Ngayon pala ay Wednesday. Hindi ko alam kung anong weather ngayon, pero hindi tayo naka long sleeves. Kukuha na lang tayo ng ating coat and kung kailangan natin ng jacket. Sabi ni Daddy, nakahanda na daw yung ating morning coffee. Kaya tara na at mag-coffee. May mga araw talaga, lalo na ngayon na medyo lumalamig na yung panahon. Talagang tamad na tamad kang bumangon. Parang kung pwede lang na huwag magtrabaho, pero hindi naman pwede yan. Ayaw yan ni Mang Bill. Gusto ni Mang Bill, lagi tayong may hanap buhay. Hello. So, love you. Ayan si Bunso. Siya ay magtututbrush na. And this is my coffee, courtesy of Tatay. Initin lang natin to. Dahil medyo lumamig na. It's 6:43 ng umaga. Ang ating pressure cooker ay malinis na. Tingnan nyo guys, nalinis na to ni Daddy nung Monday. Hindi ko pa rin naitabi sa sobrang kabisihan. And then ito na ang ating hugasin. So ito ay si ate ang mag-unload. So ilalagay na natin yan dyan. So naubos na ang ating kanin. Wala nang bahaw. But it's okay. Hindi naman tayo kumakain ng kanin masyado sa morning. Yung mga bata lang si tatay. Mag-init tayo ng tinapay guys. So mag-toast tayo guys ng wheat bread. 2 piraso. Yan. Siyempre dahil wala na tayong bagel, papalaman na natin ito ng ating Biscoff butter, Biscoff cookie spread. Okay guys, ito na ang ating almusal for today. Ang ating black coffee, 2 toast, and ang ating Biscoff cookie spread. Let's eat! Yummy.
Hi guys, I am back. Inaantok talaga ako, guys. Magkakaroon pa tayo ng ulan today. So mas lalong nakakatamad mag-work. Kapag sinasabi kong tinatamad ako work, guys, hindi ibig sabihin ayaw ko magtrabaho. Nakakatamad lang bumangon. Hindi pa natin naubos yung ating coffee, guys. Initin ko na lang ulit yung pagdating natin galing sa hatid. Wala na din tayong gasolina. Pupunta muna tayo sa gasoline station para magpakarga. Tamang-tama guys, hindi naman tayo kailangan magmadali. Dahil medyo late ang start natin ngayong araw na to. So natapos na natin yung ating breakfast. Pero yung kape ko guys, hindi ko pa natatapos. So ubusin natin yan mamaya pagbalik natin. And then, tayo ay mag-home care dahil tayo ay naka-scrub suit for today's video. Okay guys, naihatid na natin si Bunso. Magpagas muna tayo and then, umuwi sa bahay para matulog. Charot. Lilipitin pa natin yung ating kitchen dahil magulo pa ang ating kitchen counter. Yung pinagkainan nila guys, iniwan lang nila sa sink. Dahil late na nakapag-unload ang ating ate. So medyo maaraw pa rin. Yung sikat ng araw ay medyo mataas. Pero sabi nila guys, may forecast tayo ng ulan today. Tingnan nyo to guys. Meron tayong Hershey's Crisp Dark Chocolate. So kahapon nagpasyente ako sa facility. Yung isang pasyente natin na lola, laging nagdadala ng, may baon siya palaging jokes at dark chocolate. Mahilig siya sa dark chocolate. So pagkatapos ng therapy session namin kahapon, syempre nag-joke na naman si Lola and binigyan tayo ng chocolates. So pinakuha niya ako dun sa kanyang mini, ano, actually hindi mini, lang ziploc. Sabi niya kuha daw ako as many as I want. So nahiya naman tayo ng bahagya. Kumuha lang ako ng dalawa. Dahil hindi nga tayo nakapag-lunch kahapon dahil sa dire-diretso nating work. Pagka-uwi ko guys, pagsundo ko kay Bunso, kinain ko na yung isang piraso. So meron pa tayong isa dito. Sobra tayong inaantok talaga. Ang hirap-hirap mag-function kapag yung diwa mo ay lumulutang sa alapaap. But magkakape tayo. Okay, balikan ko kayo mamaya guys. Drive muna tayo ng maayos. Okay guys, I am back.
Happy Wednesday to all. I-load up na natin ang mga dirty dishes. Pagkatapos ko magpagas, nagpunta muna ako sa Walmart, guys, at nag-ikot-ikot tayo. Medyo lang kumikiling-kiling na naman ang ating mga mata dahil marami tayong nakitang meats on sale. Pero hindi na natin kailangan bumili, guys, dahil nakabili na tayo nung nakaraan. So tayo ay for the video na lang. Napakalaki ng discount, guys, sa mga mahilig sa ribeye steak. Yan ay from $40 down to 23. So almost half ang matitipid mo. But like I said, hindi na natin kailangan bumili dahil meron pa si JJ na steak from my previous bargain haul. Iba't ibang klase ng meats din, even yung chicken breast nila. So almost 50% off ang markdown ng mga meats sa store ngayon sa Walmart. Sa mga gustong mag-ano dyan, mag-bargain hunt. I don't know kung aabutan nyo pa dahil bukas ko pa ma-upload tong video na to. But napakalaki ng discount, guys. So meron tayong nakita na bargain or discounted price ng beef, chicken, pork, pati ang ground turkey. Kung meron pa sana tayong space sa fridge, ay bibili tayo, or sa freezer, ay bibili tayo. Dahil yung ribeye steak, yan ang paboritong pagkain ng ating JJ, ang ating swimmer. Pero hindi naman natin palagi siyang pinapakain. So before, nung medyo bata-bata pa siya, bata pa rin naman, every Saturday, yan ang kanyang request. Pero dahil nag-iingat na nga tayo sa kanilang health, ano na lang guys, every 2 weeks na lang siya ang kumakain ng steak. Dahil syempre, yun ay mataas din ang cholesterol nun kapag palagi mong kakainin. Anyway, hugasan ko na muna to ang ating rice cooker. Dahil tayo ay magtatrabaho today, siguraduhin natin na kung uuwi man si tatay, meron siyang makain na rice. I don't know kung aabot pa to dahil ang ating namang Instapot ay 12 to 15 minutes lang. Subukan na din natin magsaing. Minsan kasi, si Daddy magkakaroon siya ng mga cancellations ng mga patients. So kahit na hindi naman niya planong umuwi sa bahay, minsan maaga siya nakakarating. Kawawa naman ang ating ama ng tahanan kung siya ay walang makakain na bahaw. So, magsaing na rin tayo bago tayo pumasok. So, sa Instapot guys, kapag nagsaing, naputol yung video guys. So, sa Instapot, tatagal lang ang ating sinaing ng 12 to 15 minutes. Kaya perfect pa rin to. Maaabutan pa natin ito bago tayo mag-drive papunta sa ating pasyente. So, kapag late ang aking start ng trabaho, bago tayo umalis ng bahay, nililigpit natin ang ating kusina, ang ating living room, family room, dining room. Alam niyo na guys, ang buhay nating mga nanay. Araw-araw tayo ay naka-inday mode. Ayaw na ayaw ko kasi guys yung pagkagaling ko sa trabaho, yung pagdating ko maraming ligpitin. Gusto ko yung aking kapaligiran ay maayos. Ito lang yung isa sa mga kaligayahan ko sa buhay, na makitang malinis ang ating bahay. At syempre, pagbukas mo ng freezer or ng fridge, may mga pagkain para sa ating mga anak. So, nag-defrost tayo ng ground pork. Gagawa tayo ng miswa. Gagawa ko ng sarili kong meatballs, guys, and bacon. Itong bacon gagawin natin tong carbonara. Nakabili tayo ng dinner roll kanina sa Walmart. So, ito na ang ating breakfast, I'm sorry, dinner ng mga bagets is carbonara siguro. Kami naman ni tatay, uubusin ko yung niluto kong chicken curry nung Sunday. Meron pa kasing 3 piraso. Ito naman, di-defrost lang natin ito. Ito ay for tomorrow pa. Dahil malamig na guys, Hindi ko na ito bababaran. So, malamig pa naman dito sa loob ng bahay. Ang ating temperature nakaset ng 67, 68, 69, 70. Ito, magbilang tayo. So, ilalagay ko lang siya dito. Mamayang hapon ay ready na ang ating bacon. Mabilis lang naman lutuin yan. So, kami ni Daddy, hindi kami mahilig kumain ng mga pasta. Mas more on si ate. Si ate talaga yung mapasta. So, magluto tayo ng carbonara for the kids and dinner rolls. Kami naman ni Daddy ay, syempre, yung ating rice and chicken curry. Ligpitin ko lang ang ating family room. Bubuksan ko na rin yung bintana dahil hindi nabuksan ng mga bagets. Nakalimutan nilang buksan. Iinitin ko pa rin ang ating morning coffee, guys. Hindi na natin naubos ang ating kape. Lumamig na. So, initin na natin to. Dahil coffee is life. Ayan, guys. Buksan na din natin ang ating curtains para sa ating houseplants. Kailangan nila ng araw. Tingnan niyo yung ating window sill. Punong-puno pa rin ng houseplants. So, ito guys ay rubber tree. Ficus yan. Pinropagate namin ni Daddy. Ito, kala ko mamamatay, pero ay, kabayo ka. May mga silo yo. Meron tayong nakikita umuusbong dyan. Ito rin meron, ayan. So, i-propagate natin na i-propagate ang ating houseplants para dumami. Ito naman guys, yung mga cuttings na to ay from backyard. Ito ay sedum. Ayan na guys, may mga maliliit ng umuusbong. So, ito bigay ng patient ko. Akala ko ano, hindi siya pwedeng gawing indoor. Maganda kasi to guys kapag nasa labas, pag itinanim mo straight sa lupa, pag dumami siya or lumaki, mukha siyang cabbage. So, ito mga to, mga old na ano na yan dahon. Meron tayong tatlo niyan. Ito pa isa guys. Tingnan nyo. Para siyang succulent. So, maganda siya. So, ang gagawin ko nito next year, magpo-propagate pa tayo ulit para mas dumami. And then ito syempre pag lumaki na, lalagay natin sa malaking paso. Ito na ang swim bag ni Bunso. Ayan, dito niya na nilalagay. Dapat inilalagay ito sa garahe pero matigas ang kanyang ulo. Ayan si Bunso. Tapos ito yung ating hibiscus, Birds of Paradise and Mandevilla. So ito meron na naman tayong pasibol na gumamela. Napakaganda nito guys. Gustong-gusto niya yung spot niya na yan dahil ilang beses siyang namumulaklak. Buksan na din natin ang ating living room curtains. Wala pang nagpapakain sa ating mga alaga. Sila Nugget at Kikis mo. So ibubuksan lang natin ang kurtina kasi marami tayong houseplants dito. Kailangan nila ng sunlight. So ayan guys, naka-open na ang ating curtain. Tingnan niyo, papakita ko sa inyo yung aking tinanim na pineapple. Ayan na siya. So naging successful tayo after ilang trial. So meron tayong dalawa. Ayun pa isa. Nakita niyo ba yung ating mga squirrel na yun? Naghahanap ng peanuts. So dito rin ang ating window sill ay punong-puno ng halamanan. Puro halaman yan guys. Ito ang aking jungle. Ito naman yung ating lemon tree. Ayan. Parang magkakaroon tayo ng lemon guys. May nakikita tayong mga lemon. Ayan. So yung mga dahon ay natuyo na at ayan na. Hindi ko alam kung nakikita nyo ba eh. Yung kulay green na yan guys. Yan ay lemon. I think tayo ay successful. Ito na ang ating ano, geranium, yung kulay pink guys. Ipinasok ko na dito. So magwawalis na naman tayo. Makalat na naman ang ating living room. Ito naman yung bigay ng aking kapitbahay na hot pepper. Ipinasok din natin. Subukan natin patubuin. Hi guys! Happy Wednesday! I'm back! 12:09 p.m. Umuwi muna tayo sandali sa bahay para kumain ng lunch. Ito guys yung leftover natin na chicken curry. Si Daddy rin pala ay pauwi na rin. Nag-cancel daw yung kanyang 1 o'clock na pasyente. So, init ko naman yung ating natira na baby back ribs na sinigang. Ako ay aalis na maya-maya guys. So, hindi ko na siya maaantay. Kain na ako and punta na tayo sa ating last patient for today. Okay guys, kain na tayo. Napakasarap ng ating chicken curry. Very creamy. Ito yung niluto natin nung Sabado ba to? I think nung Saturday nga.
Konting kanin lang, guys. Buti na lang nagsaing tayo kaninang umaga. Kasi nga yung mga ganitong times na bigla na lang kaming makakauwi para kumain. Hindi na kasi kami kumakain sa labas ni Daddy kapag tanghalian. Nag-aantay na lang kami na makauwi sa bahay. Si Daddy nagbaon kanina ng ano eh, Lebanon bologna. Kasi nga ang expected niya, mga hanggang 2:30 pa siya. Pero nag-cancel daw yung kanyang patient or baka nasa hospital yung kanyang patient ng alauna. Sarap yung patatas, guys. Tsaka yung carrots. Sobrang lambot. Nadudurog na. Para na siyang mashed potato and mashed carrots. Okay guys, kain lang ako. Balikan ko kayo ulit mamaya.
3/4 of a mile, turn left.
Okay guys, papunta na tayo sa ating last patient of the day. Nakakain na kami ng lunch ni Daddy. Ako ay kumain nga ng ating chicken curry at siya naman ay kumain ng sinigang na baby back ribs. Siya na rin ang susundo kay ate. Ako naman ang kay JJ. Pagkatapos nating mag-work guys, dadaan muna tayo sa tindahan para bumili ng turkey dahil meron tayong nakitang tindahan na naka-sale ang turkey for 3.99, which is murang-mura. 3.99 guys, buong turkey na yon. So, I will see you later. Bye!